Good morning mga kabimig at kalogis, and Happy New Year po sa inyong lahat. Ito po si Randy Hebron T V. So this morning, nandito tayo sa Candaba. Pauwi tayo ng farm dahil may buyer. Ako po ay nagbakasyon ng ilang araw po dito. So bago umuwi ng farm, so nabili tayo ng okay na kalabasa. So yun, dun sa nagko-congratulate sa akin, although hindi naman tayo nag-champion dun sa B O T four, so thank you po. Tapos madaming tanong, ano daw ba yung mga dapat gawin sa pagput ng farm? So kung ang tanong niyo po ay ganyan, ang tanong ko naman ay ano plano? Bakit magpa-farm? Lalaban ba? Magbi-breed for sariling pang sarili as a hobby lang at la, mag-i-enjoy lang? Or in the future magbebenta din ng manok ba? So so yun, yun ang unang tanong at yun din ang kailangan masagot ng gustong magmanok. So unang-una, ang kailangan, alam mo yung gustong manok, alam mo yung gusto mong lahi, alam mo yung ng bloodline. So pangalawa, dapat kaya ba ng budget mo? So pangatlo, meron ka bang lugar para dun sa gagawin mong manukan? O ano pa ba ang isa? Budget, lugar, bloodline. Um, yung puso mo ba eh nasa pag-aalaga ba talaga? Or nasa sabong industry ba talaga? Yung, yung, yung passion mo ba eh nandoon? Sa madaling salita. So, yung iba, kaya nag-aalaga ng manok, naiisip nila business. So ako, <clears throat> hindi naman ako naisip na antimano business, hindi ganon. Hobby lang talaga. But naging convert into business kasi nga nag-e-enjoy ako dito. So yung iba, karamihan ganon din. So alaga lang ng alaga, later on nare-realize nila may pera, may pera din pala sa pag-aalaga ng manok.
Pero napakatagal mo naman po itong makuha. Kasi nga, <clears throat> mahirap magbenta ng tamang presyo ng manok na aayon doon sa kinonsumo nila. Mahal ho kasi yung magpalahi. Sobrang mahal. Although ngayon, madami namang paraan para makapagpalahi ka ng medyo mura at kilala yung pinanggalingan ng manok. So madaming, madami din namang paraan. So ang point is, una, yung ano ba talaga yung plano mo? Pansarili ba o magbebenta ba? O nag-aalaga ka lang ng manok dahil gawa ng hilig mo or negosyo ang habol mo? So pag negosyo ang habol mo, eh mahihirapan ka. Ang negosyante, every time na maglabas ng pera, bibili ng patuka, bibili ng gamot, bibili ng bakuna, bibili ng breeding materials, tuos yan kasi nga negosyante. Pero kung passion mo lang, hilig mo lang, nag-e-enjoy ka lang, eh hindi mo tinutuos-tuos yan. So, magsimula lang po kayo nung hilig nyo lang, yung kaya lang ng budget nyong patukain, yung kakasya lang din sa space nyo. Hindi kumot may pera, magpo-full blast na agad kayo. Kasi hindi po barya ang gastos dito. Tsaka sa una, dalawa, tatlo hanggang tatlong taon mo, baka hindi ka pa mabilhan ng, ng inaasam-asam mong presyo doon sa palahi mo. Unless doon sa first year, unang taon mo, maglalaban ka ng talagang laban. Yung laban, talagang nakakaengganyo yan sa mga buyer na doon tayo bumili, talagang nakita ko, talagang lumalaban. Pero meron din namang nagiging successful na hindi naman lumalaban, na talagang business lang talaga, na sinasabi hindi daw siya sabungero, negosyante lang. Pero nalaban-laban din naman yung mga yon, kaya lang pa-minimum-minimum lang. Just to show na nakikipag-compete din naman yung manok nila. So, para sa akin, kahit papano, eh, dapat talaga nalaban, kahit konti lang. Hindi ko naman sinabing pumunta kayo doon sa sugal. So, pangalawa, yung pagpapalahi, yun ang isang susi sa sa pagpapadami ng manok. Kasi kung hindi ka marunong magpalahi, hindi ka marunong mag-alaga ng sisiw, eh hindi magiging successful. Dapat alam mo din yung tamang gamot sa sakit ng magiging sisiw mo. So mahabang pag-aaral kung magsisimula ka. Kung magsisimula ka sa zero. So ang advice ko, mag-alaga ka muna ng isang pares or dalawang pares. Pero kumuha ka na ng isang matinong pares para hindi na rin nasasayang. Kung may budget ka naman, siyempre kukuha ka ng boy or tao para sa taga-alaga nito. Ang problema, ang dami naman ding nag-a-apply na nagdudunong-dunungan na alam daw ganto, ganire, ganon, ganire. Pag sa kwentuhan, sa usapan, magaling. Pag sa actual na, hindi rin naman alam ang gagawin. Eh, kung talagang yan ang plano mo, eh mag-aral ka na rin talaga para sa sarili mo. Para hindi ka nangangapa sa tao mo kung marunong ba o hindi. Eh kung marunong ka, alam mo agad yung tao mo. Sa una, dalawa, tatlong araw pa lang, alam mo na agad kung marunong sila sa pag-aalaga ng manok. So yun yung mga dapat kailangan. <clears throat> Tsaka huwag kang magdadagdag ng bloodline hanggat hindi mo kabisado yung unang binibreed mo. Pag nakabisado mo na yung lahi nila, paanong i-breed, saka ka magdagdag ng panibagong lahi. Naaaralin mo naman kung saan magandang i-breed na magaling, na nananalo. So, ganun yan eh. Hindi mo yan makukuha ng isang idlap. Matagal. Tapos ang gastos, never ending gastusan pagmamanok. Kung wala sa puso mo, wala, mahirap po. Talagang napakahirap. So, yun po yung advice ko. Pagdating naman sa sa laban, wag naman magmadali. Eh, unti-unti lang din yung conditioning, pag-aralan nyo din. At isa pa, medyo mabigat, yung nag-a-advise sa'yo na kaibigan mo, ang ina-advise sa'yo mga napapanood lang din naman. <laughs> Tapos ayaw pa magpatalo sa kwentuhan. <laughs> Uh, nag-a-advise na tungkol sa laban, sa derby, hindi rin naman siya lumalaban. Dapat huwag kayo makikinig doon. Makinig po kayo sa mga eksperyensado. Eh kung minsan, siyempre, nakukuha rin nila sa mga YouTube, YouTube yan. Eh, kilalanin nyo din yung mga mga nagkukwento po sa inyo ng personal.
Eh, pag nakita nyo yung kakwentuhan nyo, talagang may farm, talagang ano, siyempre maniniwala po tayo. Dahil na-experience po niya. So, yun ang kalimitang mga nangyayari eh. Tapos pag magpapapisa ka ng sisiw, excited, excited ka na talaga. Pag nagkasakit, no, yun yung mga, mga nagiging problema. Mahirap gumamot ng manok kung hindi mo alam yung igagamot mo. Yung manghuhula ka lang. So number one sa akin talaga, experience. Ibang-iba talaga yung eksperyensado ka. Tsaka ibang-iba yung may farm ka na may alam ka. So napakalaking bagay yon, napakalaki po ng natipid mo. So pag ganon. So yun, ayun po yung tindahan ng okoy dito. Oh. So yun po yung mga advice ko sa mga baguhan na gustong mag, mag-farm. So oh. <clears throat> Ayan oh, ayan na po yung okoy oh. <coughs> Doon sa gustong matuto, doon sa gustong magtanong, kahit pa konti-konting oras, tawagan nyo na lang po ako at a-advisean ko kayo. Doon naman sa gustong makita yung pag-aalaga, pumunta po kayo sa farm, andun naman si Mark. Kahit paminsan-minsan, pwede ko na naman kayong pagbigyan. So, hindi naman ako madamot sa experience ko na para i-share sa inyo. So, sa ngayon, yun na lang po muna ang may advice ko sa inyo. So, maghanda ng budget. Tanungin mo sarili ko, kung, sarili nyo kung panarili. Tanungin nyo ang sarili nyo kung kaya ng budget nyo. At wag na wag kayong magpapalahi ng manok para sa buyer nyo. Kasi kung magpapalahi kayo ng para lang sa buyer nyo, eh, hindi nyo yan masyadong mamahalin. Ang nangyayari na ibebenta nyo po yan ng mura. Pero pag ang manok nyo eh, binili nyo ng may presyo, gustong gusto nyo yung lahi, na perfect nyo yung lahi, binibili na ng kaibigan nyo, ayaw nyo pang ipagbili. Saan ang gagaling yung ganong galing? So maghanap kayo ng breeder na mabibilhan nyo na talagang totoo sa ibinebenta sa inyo. Di baling may presyo, basta totoo yung magiging anak.
Pag kasi nagpalahi kayo ng para lang sa buyer, yung, yung gusto nila, ano mangyayari? Di ibibigay mo sa kumpare, para ikaw na nga magbenta niyan, bahala ka na dyan. Wala kang amor ang nangyayari, wala kang pagmamahal doon sa manok na yon. Kasi hindi mo nga gusto. Pero kung ang isang bagay ay gustong gusto mo, ayaw mong maalis ito, binabayaran na sa'yo, ayaw mo pa rin ibenta kasi nga gustong gusto mo. So ano nangyayari? Yung presyo, yun talaga. Hanggat maaari, masunod yung presyo mo para ibigay mo kasi nga gusto rin nila yung gusto mo. Kaya kailangan mamili kayo ng talagang gusto nyong bloodline na magaling, na mabili hindi,
Para sa ating pagmimili sa barangay church ngayon.
okay lang sa inyo.
Maraming salamat po.
So yun, yun po yung advice ko. So kami po ay pauwi na at magdadrive na. Magpapaalam na po muna ako sa inyo. Ito po si Randy Hebron T V. Hanggang sa muli, paminsan-minsan, pag walang maano, magkukwento tayo dito sa YouTube channel natin. So salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.